tawag nito? Kawali. Siya yung parang magsilbing suka. Hmm. Lagyan natin ng bawang at saka sibuyas. Hmm, sana binlog ko to, no? Nag-record sana ako. Next time. Kasi nag-live ako ngayon eh. Ayoko mag-screen record. Ang hirap magtansya. Meron pa akong mga pa-upload. Ay guys, meron akong mga latest upload ha. Baka naman. Pwede ninyong dalawin. Ito, ito ano na siya. Parang nabulok na, hindi ko na isama. Maraming bunga ang ano ng nanay ko. Ang nanay ko is very, ano, very magical. Green thumb. May garden siya. Siya ang susupply sa akin ng gulay. Minsan pag dinalaw ko siya, na ilang gulay mo. Meron siyang garden. Yun yung libangan niya. Garden, tapos nag, ah, ano siya, nag-gym. <laughs> Diyos ko po, wala na siyang taba sa katawan. Very, ano na siya, skinny na nga siya eh. Meron ng muscle. Tama na siguro yan. Dami na. Ayan oh. Dagdagan ko pa ng konti. Sobrang asim. Pero ang kamyas, hindi siya ganun kaasim pag ilagay sa ano, pagkain. Yung ano kasi, yung suka na vinegar na commercial, syempre meron na yung additional ano, mga ingredients na preservatives o anong mga pangpaasim. Ito, it's natural, organic. Kamyas. And then, ilagay natin siya dito. Lagyan natin siya ng, ah, may asin na yung isda eh. Lagyan natin ng asin. Tapos, lagyan natin ng bawang at saka luya. Kunti lang. Panlasa. Wala na pala akong ano, ay bawang at saka sibuyas. Wala na pala akong luya. Hmm. Ganyan lang natin. Wala na akong luya pala. Tapos mag-pack na tayo ng ating silog. Silog in the morning.
Uy guys, shout out sa mga ano ko ha, channel member ko. Ang channel member ko, walo na lang yan sila. Sige, okay lang. Basta, pag kunyari, hindi ako makapagpunta sa inyong mga premiere, mga ano, L S, isuyurin ko na lang yung mga upload nyo, pati yung mga shorts. Minsan talaga guys, patawad kasi ano talaga minsan, sobrang busy. Alam mo naman, nagtatrabaho tayo. Jocelyn, hi Jocelyn sis! Sis Jo! Nako sis, busy. Thank you so much sis Jocelyn Custodio. Mega love shout out. Tapos ilagay natin siya dyan sa ibabaw. Yan. Banig niya yung kamyas. Ayan. Tapos lagyan natin ng konting tubig. Tubigan natin siya ng konti. Kahit yung dito sa gripo, pwede na yun. Konti lang. Ayan. Tapos isalang na natin siya guys. Wait ha. Salang na natin siya sa kalan. Pagkasalang niya, magawa na ako nung ano, nung magawa na ako noong aking silog, mag-pack na ako. Ayan. Ayan, ganyan lang ang apoy. Mahina lang. Wow, sarap niyan, Ate Nitz. Oo. Good morning, sis. Good morning. Good morning, sis. Mega love shout out. Masarap yan, pangat sa kam. Oo, pangat sa kamyas nga. Tama. Sandali, mag-screen record nga ako. Ta-screen record tayo.